Bonjour, mga munting ube croissant ko. Nandito kayo kasi gusto nyong matuto ng kaunting French. At nandito ako kasi isa akong French Pinoy. Ah, ngayon, simulan natin sa mga pagbati. Pero dahan-dahan lang ha. Hindi tayo nandito para magsalita na parang robot. Ang ituturo ko sa inyo ay yung totoong ginagamit ng mga French sa totoong buhay. Ang pinakakaraniwan ay bonjour. Sige nga, sabihin nyo. One, two, three, cheese. Bonjour. Bonjour. Ibig sabihin nito ay hello o good day. Okay? Ngayon, masasabi ko agad sa inyo, mali ang bigkas nyo. Parang Meksikano ang tunog. Hindi tayo nasa Mexico, nasa France tayo, okay? Kaya, yung tunog na on, hindi yan une, kundi on. Ayokong makarinig ng N, ha? Ang tunog niyan, parang nagsasalita ka gamit lang ilong mo. On. Bonjour. Koni, sige, sige. Lalong palalalimin natin tong usapan na parang puwit ng baboy. Kung kaibigan mo ang kinakausap mo, pwede mong sabihin, salut, salut. Tapos ano? Nagbatian na kayo. Pero ngayon, nagkatitigan na lang kayo na parang dalawang manok sa harap ng Mang Inasal. Walang masabi. Tama? Kaya dapat may idugtong ka pang iba. Magtatanong ka kung kumusta siya kahit wala ka talagang paki. Kasi ganyan kami rito sa kanluranin, magalang kami para itago ang pagiging makasarili namin. Kaya sasabihin mo, ça va? Bilang tanong. Ça va? Ang ibig sabihin niyan ay, how are you? Ça va? Ça va? Wala. Okay, okay. At ang isasagot naman ng kausap mo, pareho lang din. Sasabihin niya, ça va? Ibig sabihin, I'm good. Kaya ang palitan ng usapan ay ganito. Ça va? Ça va? O siya, kitang-kita kong malapit ng pumutok yung utak na yo. Kaya tama na muna to para sa ngayon. Bukas tuloy tayo. Pero sa ngayon, practice muna kayo. Sa susunod na bibili kayo ng ampalaya, sabihin niyo, bonjour. Tapos, tanungin niyo si ate, ça va? Siguradong magugulat yun at bibigyan kayo ng solid na tawad. Paalam.